Umano sa akin.
Hmm, okay, upo kayo. Tay, ganito ang stroke natin. Ang treatment sa mga stroke, upo ka muna, tay. Para maunawaan nyo. Ang nag-aalaga talaga ng stroke is P T.
Physical therapist.
Oo, kasi tiyagaan yan eh. Stretching, day by day, every other day yan sila. Every two days ganyan, or three days, i-stretch, stretching kayo.
Ito nga lang yung frozen ko eh.
Ang to, ang matutulong ko lang dyan, yan, kunyari may mga stuck kayo na ano. Kasi yan, hindi yan ordinaryong pilay. Dito nang galing yan sa brain nerves. Possible na ischemic kayo or non-ischemic, yung pumutok or nag-blood clot lang.
Mhm.
Kaya, oo, makaka-recover kayo, pero minsan, may maiiwan.
Kaya, kaya nga minsan ito natapilok ako.
Nakakatayo kayo. Oo, may maiiwan dyan.
Ito, tapilok ako.
Kasi, pero kung may masakit sa inyo, yan, pwede ko yan.
Ayun, frozen shoulder.
Yan ang maano.
Na frozen frozen.
Roy, ako na yung tissue. Diyan ang ano, mas maganda magpa-align tayo.
Tapos itong balakang ko, ito balakang.
Pagbibigyan ko kayo ngayon tayo, kasi dito talaga binubuk ng tao.
Hmm.
Hindi po pwedeng magbubuk isa, tapos tatlo kayo pupunta.
Opo.
Kung yung trentang tao nagbook ng isa, tapos may kasakasama dalawa isa, naku po, baka hindi tayo matapos.
Mm. Thank you. Thank you po.
Salamat po.
Salamat
Salamat.
Oo, hindi, hindi talaga tayo matatapos.
po.
Gawin ninety, three times three, di ba?
Mm.
Opo.
three times thirty, ninety. Eh ngayon, nakaka thirty-one kayo lahat. Pang thirty-two ka. Eh kung lahat nga, papayagan namin, may kasama bawat isa-isa rin, dalawa.
May plus one.
Maging sixty, sabihin natin plus one na lang.
Opo.
Anong oras pa tayo matapos ito? <laughs>
<chuckles>
Sige, pagbigyan ko kayo tayo. Malayo-layo naman kayo eh. Pero kung taga rito lang kayo, pababalikin ko kayo bukas. Eh, isa pang palay kayo malaylay.
Mm.
Sarap.
Mm.
Kanino ka nag-book?
Ako nag-book sa Kapatid ko po.
Oo. <laughs> Yun ang...
Kausap ko si kuya dito.
Uy.
Kausap ko ng telepono.
Hindi, hindi, hindi naman mahirap mag-book. Kailangan natin lang gawin ng, gawa ng system.
Opo, opo.
Nasa tamang proseso.
Kasi pag kayo, pag
Naintindihan ko naman.
Tamang proseso lang.
puro walk-in, hindi na natin kayo mauubos.
Opo.
Eh, paano kung mag-walk-in kayo dyan?
Oo nga po, eh.
Isang daan kayo dyan. Saan ko kayo ilagay?
Madami na.
Tapos taga ano kayo, Mindanao.
Mm.
Baka magtampo kayo sa akin pag di ko kayo nahawakan ngayon.
Mm.
Yun ang ayaw ko mangyari.
Opo.
Kaya hanggat maaari, yung kapasidad ko lang sa maghapon. Hmm.
Sarap.
Higa kang patagilid tayo. Ay, di hayaan mo na. Takin yung paa nyo. Kasi kung babarabarahin ko, sige, ito na yung ano ko, lugar ko. Pumunta kayo ngayon, five hundred. Malamang, magalit kayo sa akin. <laughs> Higa kayo.
Relax ka lang po.
Mm-hmm. Ay, alam niyo ang sikreto sa para hindi na ma-stroke ulit? Huwag na kayong bumalik sa dati niyong kinakain. Yung mga ado-adobo, mechado, pritong baboy, bagoong, toyo, sausawan kayo ng sausawan ng toyo na may sili.
Bagoong na puro taba.
Tigilan nyo na muna yan, tay. Kasi, tapos yung kanin. Pwede naman kayo kumain pero magbawas kayo niyan, mataas ang ano niyan. Tsaka yung pag mainitin ang ulo nyo, hindi kayo makaka-recover. Kasi high blood pressure ang nakakapagpa-stroke. Yung bigla ang pasok ng mataas na dugo, hindi kaya i-accommodate ng brain nerves, maninipis sila. Mas malapot yung papasok. Yung iba, naiipon muna eh. Yung tinatawag na blood clot, yun. Pero, manhid ka na rin nun. Dapa kayo tayo. Ay, tagilid. Napano ko na ba ito sa tagilid?
Hindi ko na
Tagilid tayo. Pagka may buwisit sa paligid nyo, tawanan nyo lang. <laughs> Tawanan nyo lang. Pagka ma... Kabilang side.
Hmm, kakapanood ko lang.
Yung mga maliliit na bagay, hayaan nyo na yun.
Kasi law of attraction. Napupunta rin ako rito.
Okay, dapa. Pumili ka ng Pau Idol para mas mabilis. Araw-araw mo lang munang himasin. Ganun lang. Tapos yan, lagyan mo lang muna ng ganyan. Sa gabi, tanggalin mo para makasingaw yung blood circulation mo.
Oo.
Maga, balik mo ulit. Para mabilis siyang ano, humupa yung mag-elevate mo. Lagyan mo ng unan. Lagyan mo ng unan dito, lagyan mo ng unan dito.
Nakataas kuya.
Oo, para mabilis ang swelling niya mawala. Huwag ka mag-elevate ng isa.
Kailangan dalawa.
Oo. Diyan.
Ano, sa dami na hindi na matanda.
Dami ba kayo napanood nyo? Last year pa yun. Siyam na libo na yung video namin dyan. Di ko na alam kung sino dyan.
Sobrang dami na.
<laughs> Sobrang dami. Iba pa yung mga hindi pa na-videohan na.
Marami pang di pa na ano, upload.
O yung iba, private person, ayaw magpa-video.
Mm.
Pero kita mo, araw-araw kami may upload. Tihaya.
Mm.
Ibig sabihin talaga may pila rito. Tsaka bakit kami hindi tatanggap ng pasyente? Eh, yun nga ang hinahanap namin.
Opo.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Isipin niyo yun. Bakit namin kayo tatanggihan?
Taas ko po ang balakang.
Bakit namin kayo pahihirapan? Eh kung wala naman pila rito.
Mm.
Hindi, higa lang po kayo.
Andun lang naman yung number mo sa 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 ano, eh, sa sa Facebook, eh.
Dito. Aray ko.
Kailangan nyo lang hanap-hanapin.
Oo.
Eh,
Tinawagan ko lang si kuya, si kuya nakasagot si
kailangan nyo lang mangulit-kulit.
Mm.
Sa mga nagpapabook sa amin, kailangan nyo lang kulit-kulitin nyo lang kasi hindi namin kayo kaagad mababalikan. Gawa ng pagtawag nyo may tumatawag na naman iba. Kaya maraming ano, okay, inhale, exhale. Ito lang isang number na to.
Yan.
Itong number na to.
one six four.
Puro, puro number yan.
Hmm, ngayon lang umuwi.
Oh.
Mm.
Hindi mo maubos yan.
Higa lang kayo tayo, higa lang.
Hanggang tatlong, dalawang tao. <laughs> Puro number yan. Turrrr. Oh.
Araw-araw yun, sir. Tawag ng tawag.
Puro number yan. Hanggang December lang itong nare-record. Oh, ano hanggang December? Wala na yung mga ano.
Na ano na yata kami rito nung ano eh, April. Hindi lang na ano, kalimutan.
Hindi napunta.
Oo, April seventeen po naalala namin.
Priority, mas priority namin yung makulit. O kasi naisisingit ka agad.
Mm.
Kunyari, may nag-cancel. Katulad niyan, kayo. Isa kayo sa nag-cancel. Kumbaga, hindi, may schedule na kayo, nakalimutan nyo.
Opo, opo.
Na-cancel nyo na no April. Siyempre, pag di kayo nag-ano, papalitan namin yun.
Mm.
Iwas-iwasan nyo lang tayo yung pagiging magagalitin. Ang itanim nyo sa isip nyo, gusto kong ma-recover. Konti na lang to sa inyo eh. Konting-konti na lang.
Na, konti na nga lang dahil na madaling araw.
Kaya, tiis-tiis.
Hindi, halos hindi nga ako makalakad dati eh.
O kaya, konting-konti na malaking bagay na ito, nakakatayo na kayo.
Tapos,
Ang mahalaga, walang masakit. O, kaya ano, luwag-luwag oh.
yeah, aray, aray.
Mm. Sa una lang yun, may pero maluwag na yan. Eh, pag nakabalik na yung head humerus mo. Mm. Oh, sus naman. Oh.
Okey na.
Okay, tay, ganito magiging exercise nyo. Kumapit kayo sa mga ganito. Tapos, mm, tutukurin nyo yung hangin. Kasi once na nasanay na kayong pag ganyan-ganyan, baka mabago nyo yung pag ganun eh. Okay?
Oh.
Oh, tapos magpa-massage-massage na kayo sa mga masil-masil.
Salamat.
Huwag lang kayo maligo today, ha?